So, hello guys. Dito tayo ngayon sa palengke at mamimili tayo ng kailangan natin sa bahay. So, ito yung budget natin ngayon. 20 euro ang budget natin. Ayun. Baliktad ba? Paano ba? Oh, basta. Ayun. Ito yung ating budget ngayon, 20 euro. So, tingnan natin kung ano yung mabibili natin dito sa ating budget na ito. <laughs> Ay, Diyos ko. Kailangan lang tayong ngumiti kahit medyo marami tayong kailangan bayarin sa buhay kasi <laughs> Diyos ko, pasosyal-sosyal ang dating pero tagalinis lang pala ang trabaho. Pero at least kahit papano, basta importante may trabaho, di ba? So, ito yung ating budget. So, kailangan natin ng, ito yung, dyan palengke guys. So, ayan, dyan tayo bibili. Sa nakikita, ayan, dyan. Yan ang supermarket na ating pupuntahan at mamimili tayo. At ito ang ating, plus ito magbibinta tayo ng mga bote na pwede nating pagkakitaan ng extra. Ayan yung aking mga inipon guys. Ayan. So, ayan yung mga inipon nating mga plastic at lata ng mga inumin. Beverages ang tawag doon, di ba? Sa English. So, ako guys, nagtsatsaga talaga ako mag-ipon ng mga bote kasi nga kailangan para makadagdag sa ating budget. So, ngayon, meron na tayo ditong pandagdag sa ating pamalengke. At kung may sukli, siyempre mas maganda, di ba? So, yun. Mamimili tayo ng itlog, harina, butter, at baking powder. Kasi magta-try ako ngayon mag-try ako mag-bake ngayon ng simpleng, ano lang, simpleng tinapay, sweet bread na sinasabi. <laughs> Tingnan mo yung buko. Grabe. Nagpakulay ako nung last April, tapos ganito na, mamaya maligo pa kasi ako dahil tayo'y galing sa hanap buhay ngayon. Plus itong 20 euro na ating budget. Kasi ito lang ang ating budget na kaya ngayong linggo na ito. So kung ano man ang kulang, di maghihintay tayo sa sweldo. At ito naman, this is our bag for the... Ay, tingnan nyo yung sapatos kong suot. Ayan. <laughs> Kasi kanina, dali-dali akong isuot, kaya medyo tagilid. So, ang ginawa natin is open, inano na lang, inopen. Tapos ngayon, tatali ko siya. Matigas itong sapatos na ito guys. Maganda lang siyang tingnan pero matigas sa paa. Pero hindi naman tayo maglalakad ng malayo, kaya kahit papaano.